Tayo mga TV Mix, mga brother. Sobrang kalmada.
Natin to yung kumot.
Okay, kita. Sobrang bango niya. Oh. Shout out, Boss Mac ng RPM. Yan ba? Okay. Okay. Mulmol, marami sa palengke. Shout out sa taga Cebu. Okay. Okay, tama. Okay.
Baho ng kampor.
Oh. Mulmul again. Magkano kilo? At sila sa Tagalog.
Right.
Ay, pangalawang huli natin. Okay. Di may amoy na. Latag ako, latag ako, latag ako. May tama na, may tama.
Baho ng.
Yan naman. Calamares. Yan, sarap sa calamares. Yan, tsaka ihaw. Yan mga TV Mix, mga brother. Diyan sa palengke niya may binibenta pang mga mulmol. Kung meron, anong lugar kayo? Kung may binibenta mulmol sa palengke nyo, comment nyo sa baba kung anong lugar kayo. Para malaman natin kung saan lugar yung nagbebenta ng mga mulmol.
Ano na yun, isa kilo.
Mares, okay, ito muna. Yan. Okay. Kita na ko sa buya, nilalang ko sa langit din. Ah, ay, sarap na ihaw. Yan ang mga rekado sa loob. Okay, siya. Ah, ito na yung dulo. Okay, yan.
Wala.
Sila, ulog, ulog.
Okay.
Yan mga TV Mix, mga kabrother. Ah, ito na yung last. Nakita sa ilaan. Good morning sa inyo mga TV Mix, mga kabrother. Ito na, kukunin natin yung kitang. Ano yung dulo ng ano natin, bandera. Nakabalagbag yung kitang natin, nagbago yung ano, agos. Biglang nagnorte, pati yung hangin. Yan na, hihilain na natin.
Ano kayang laman ito? Okay, musukol bang? Bato. Ingaw. Walang nagparamdam. Yan, ito yung unang kawil. Wala na ang natira. Kahit kunting pamain. Ito meron, tingga.
Okay. Agoy.
Ha?
Yan, sukol na.
Yan na, lumalaban na. Uy, buya man. Buya man yung lumalaban.
Ito
Aman. Yun, yun oh. Nagbo-brown brown.
Ah.
Yun. Uy, bibi, bibi grouper. Bibi grouper. Ah. Bibi grouper. Matigas siya. Dito tayo. Lumalaban. Na. Okay. Buhay naman oh. Mga 2 kilo mahigit. Okay.
Nadulas yung ano, yung katawan ng grouper. Wala.
Mingaw.
Ayan, meron na naman. Kawil, walang laman. Ay, sablay. Wala. Wala palang pamain, no? Hmm? Pamain niya, tira. Kiki na lang, kiki.
Dara oh.
Naman. Ayan na. Meron na naman. Meron na naman grouper, yun oh. Pidlas-pidlas pa. Uy, pidlas-pidlas pa. Uy, pidlas-pidlas pa. Kasing laki lang ng kanina. Ah, medyo malaki ito na konti. Oh. Oh. Ah, 3 kiluhin. Ah, 3 kiluhin. Oh. Ah, busog oh, ang tiyan. Parang dito pa yung buong ano, grouper, ano, lapo. Wala ka. Tira, classmate niya. Oh, huli na naman oh. Wala, nakabuhi na bang?
Lambot-lambot ko ni.
Oh, nakabitaw to. Pulpot, pulpot.
Uy, pero bataw.
Naman. Yun. Yan yung ano, huli. Yung pabigat. Yung pabigat.
Okay. Ano trabaho?
Yan na, may lumalaban na naman. Oh, yan na, kawil na naman. Wala namang huli.
Okay, kalukot-lukot na siya eh. Lah.
Indong sa kaon ha.
Oh, baka ano to? Baka ahas.
Draw.
Yun oh.
Indong.
Ayun oh.
Indong.
Yun oh, grouper na naman. Puwa ay. Mumula-mula. Ay. Mumula-mula. Ah. Ah, mumula-mula oh. Ah. Okay, kadako ni. Mga 4 na kilo. May grouper. Mga 4 na kilo. Grabe laki. Ah. Pangatlo, yan na, classmate nyo. Oh, kuya nyo, kuya. Lah, tuktok lagi na. Baka sumabit to. No, tuktok yung ano. Kita. Sabit bang? May huli pala bang? Ito. Yun oh, may huli oh. Yun oh. Kumakanlat-kanlat. Lah, Silalim pa, silalim pa.
Sila boy.
Oh. Oh, oh. Oh, kita nyo?
Oh.
Lumalaban oh.
Tara, tara, tara na.
Aman. Yun oh, yun oh, silalim. Nagpailalim pala siya. Ayun oh, ayun oh.
Ano
Laki ko. Grabe laki. Uy, akala ko laki. Oh. Ah. Akala ko malaki ka. Eh, nagpailalim. Agay, kahasang. Patay na. Ah, yan.
Uwi oh.
Ha?
Tara na.
Meron pa daw, meron pa daw, meron pa daw. Lagyan lang natin to. Meron pa daw. Pang-apat. Ah, yung mga anak yung huli natin.
Bah, okay. Naman. Okay, wala. Wala, wala, suko lagi.
Tang tang wakat. Tara tara.
Aman. Ayun, lumutang. Lumutang siya, lumutang. Yan bang, yan. Sabay, bang, muro bang nahiwi.
Na. Lutaw mo.
You know, lutang oh. Ayun oh. Oh, lutang. Lutang ka.
Boy.
Uy, ah, agoy. Ah, agoy. Laki, laki. Okay, pumipidlas talaga. Ah, grabe kalaki. Ah, laki niya. Tingnan nyo. Oh, laki. Ah. Panglima. Ito yung pinakamalaki. Mga nasa 5 kilo. Yan ang kuya nyo, kuya. Ay, 5 piraso. Tara, hila pa tayo. Meron pa. Magdag. Meron ba bang?
Dulo na.
Aroroy. Oh, ito meron. Kawil. May isang kawil. Ito parang may mabigat. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Tingnan nyo. Naninag nyo. Ayun oh. Lapit na. Malaki to. Ay, malaking bato. Dulo na pala. Tara. Ito na yung dulo. Yan mga TV Mix mga kabrader. Dali natin sa Coron mamayang gabi. Andun. Diretso. Ayan, kita-kita doon sa timbangan ng Coron. Yan mga TV Mix mga kabrader. Timbang na yung grouper natin. Ayan. Dami. Tapos may titimbangin pa si Badi. Badi, may titimbangin ka pa?
Ha?
May titimbangin ka pa? Ayun na. Dalawa. Nililibog mo ako ah. Ang dami naman ito. Ay, ang dami kasi nagpasabay. Bade.
52. 52. 131. Okay, thank you.
Okay, thank you.